Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny Bukol! Bukol!
IFM.
At yun na nga, andito na naman tayo sa programa ng mga kaetsusan. Wala kang jowa? Baka kasi, ano, choosy ka. O, yung mapili, yung iba kasi sabi niya, pag kahit ano, basta laman tiyan. Naku po! Tapos pag pinapili, anong gusto mo sa lalaki? Kahit ano daw, basta ano, basta mabait. Tapos nung nakita na sila, mabait, pero mukhang hindi naman pogi. Wala, hindi rin pumasa. Ayusin yung standard nyo. Huwag yung basta po ano lang, mabait. Kasi ang dami kaya mga mabait sa paligid-ligid, di ba? Kayo talaga eh. Johnny B, good evening. Po, hindi po ako pwedeng mag-entertain sa chat. Kaya kung hindi ako makapag-reply agad, busy po yung kamay ko, ha? Tawag ikaw sa 8584-5545 o kaya sa Globe 0995-4821-867. Yun o. <clears throat> Johnny B. Ay, nako. Mahirap daw umibig masyadong bata kasi tuturuan pa. Hindi naman. Eh, kung bata naman, padididiin lang naman yan eh. <laughs> Ay, nako. Good evening po sa lahat ng mga poging Grab drivers na nakatutok sa atin ngayon, lalo na yung mga poging taxi drivers. Kamusta kayo dyan? O, may ano na ba? Boundary na ba? Or talo na naman? Kasi yung iba, pagkatalo, iiwanan na naman lisensya sa garahian. Eh kasi maraming time mamasada, mas inuna makipaglandian. <clears throat> Tapos nung iba naman, yung mga pasahero nila, hinihingaan nila ng number. Tapos para daw ano, kunyari, ma'am, kunin ko po number niyo para pwede niyo akong kontakin pag traffic. Tapos nung kalaunan, niligawan. <laughs> Tapos nung binasted, <laughs> masama loob. Kayo guys, pag naliligaw kayo, pag hindi kayo sinagot, huwag kayo magalit. Diba? Ganun lang naman yun eh. Ba't kayo nagagalit pag hindi kayo sinasagot? Kasi prerogative ng babae yan kung sasagutin kayo o hindi. Pag sinagot kayo, ibig sabihin, pasok kayo sa banga. Di ba? Pero pag hindi, ibig sabihin, kailangan mo muna maligo ng 10 beses sa araw. <laughs> Agoy! Yari tayo diha. Johnny B, good evening. Hanap ako. Hindi po. Tawag ikaw. Rolly Posilio, ha? Itong si Rolly Posilio nakikinig. Poging taxi driver to. Ilang taon na jowa niya? 17 na yata ngayon eh. <clears throat> Sana all may 17 years old na jowa. Pero alam mo, minsan mas okay magka-jowa ng bata. Kasi, ano, parang may naglalambing-lambing sa'yo. Kasi pag pareho kayo matanda, wala nang malambing. <laughs> Uy! Kaya nga yung iba dyan eh, tumanda na ng ano. Ay, sabi niya, Johnny B, wag ka talaga. Wag tayo magjowa sa mga babaeng hindi marunong respeto sa asawa natin. Agay! <laughs> Uy, ewan ko sa inyo. Sino to? Teka lang ha. Tawag po ikaw. Wag dito sa chat ha. Sa landline po ikaw tawag, okay? Kulang pa boundary na. Patay tayo dyan. Eh, sa bagay, wala naman kasi iba, walang pasok iba ngayon eh. Johnny B, hindi ako makontak. Eh, na meron no. Teka lang ha, check ko ha. O yan, okay na. O yan, okay na. Sige, tawag ka na ha. Ano to? <clears throat> Ang hirap kasi sa panahon ngayon, Johnny B, puro na lang pagkukunyari yung ginagawa ng iba. Ay, hindi ko naman hawak utak nila, hindi mo rin hawak yung puso nila. So, paswertihan na lang yan. Dalawa lang naman yung mapupuntahan natin. Swerte, o kaya malas. <laughs> Johnny, gusto ko ng lalaki yung 50 pataas para hindi naman bababae. Oy, hindi ka sure. Maraming akong kilala dyan na ano na, kung kailan tumanda na lahat-lahat at saka pa naging ano. Good evening, Johnny B. Pabati naman Alapan 1C, laging nakikinig sa inyo, Navarrete family. Good evening. Ang iba kasi din, Johnny B, wala nang ang trabaho, choosy pa. Ay, wala tayong magawa. Hayaan nyo na. Eh, kung ganun talaga sila. Eh, siyempre, normal lang na magiging choosy sila. Especially sa part ng mga babae na pipili sila ng sinong komportable, or sa kaninong komportable sila. Yun. Okay na ba yan? Okay. Anong line yan? LDT. Hello? Hello? Teka lang. Hello?
Hello?
Hello, good evening. Ay, naputol. Ay, sorry, sorry, sorry. <laughs> Sorry, sorry. Tawag ulit, tawag ulit. Na ano ko dito, nababa ko dito. Ay, naku, nabuang na. Naibaba ko tuloy. Guys, huwag kayong magtaka ha. May sasagot sa inyo. Dalawa naming magandang staff. Meron kaming magandang staff na magiging DJ daw sila soon. Oh, soon. Hello?
Yes, Boss Johnny, maayong gabii, boss.
Oh, ikaw na naman, hayop ka!
Oo, gimingaw man ko nimo dong, ako tawag-tawag.
Ay, sus! Patay tayo niya.
Mingaw bitaw ko nimo.
Mambababae ka na naman. Dami-dami mong babae.
Di, kung gusto nimo, kuyog ta nimo, tagangan ako.
Ay, sige na, okay. Bigyan natin chance iba.
Kita.
Ha?
Ah, sige, sige, sige.
Ikaw, bayuta ka. Hello?
Hello po?
Yes, ma'am. Anong pangalan niyo po?
Yung kagabi, taga-tala. Kasi ano yung lalaki, hindi pala number niya yung binigay.
Ay, sus, Diyos ko po. Naunsa naman eh. Ay, ano pangalan mo? Pangalan mo?
Si An-An.
Si Anan. Naunsa si Anan. Si Anan. Ilan taon si Anan? <laughs> Huwag ka muna tumawa. Sila kita eh. Ilan taon si Anan?
27.
Akala ko si Arnan. <laughs> 27. Si Anan. Ano nga ulit yung kagabi? Single ka ba or may anak ka?
Single, yeah.
Ha?
Single.
Single? <laughs> Ay! Matagal ka dito sa Manila ba? Tonto ka pa rin. <laughs> Single ka dyan. <laughs> Uy, Jesus Christ. Anyway, taga saan ka?
Taga-tala po.
<laughs> Saan yan?
Taga-Caloocan.
Caloocan.
<laughs> Talaga, Johnny Bukol, sumakit yung tiyan ko kagabi sa'yo tawa.
Huwag ka na tumawa. Wala naman
Kasi yung kagabi ba yung matanda yung lalaki na...
Okay guys, tawag na po kayo sa 8584-5545 kasi andito na si An-An na single. <laughs> Ready to mingle. Johnny, good evening lahat ng Team 37, mga kasama ko sa Joyride. Oy, hello! <clears throat> Yung mga tropa natin taga Joyride na habang sila ay nag-aantay ng kliyente nila ay nakikinig. Johnny B, si An-An, yun ba yun kahapon? Opo, si An-An, yun po yung kahapon. An-An!
Hello po.
Ano yung prefer mo sa isang lalaki, An?
Kahit pangit basta mabait.
Ano? Ano sabi mo?
Kahit pangit basta mabait.
Pangit? Bakit? Pangit ka ba?
Maganda ako, no?
Eh, bakit ka kailangan ng pangit? Hayop ka. <laughs> Ba't ka naghahanap ng pangit?
Ah, pwede din yung gwapo.
Oh, yung gwapo.
At yung gwapo, chicks boy kasi din eh.
Pwede sa chicks, pwede sa boy.
<laughs>
<laughs>
Ay,
Oh, bakit? Asan na yung boyfriend mo nga pala?
ay, may asawa na.
May asawa na, oh.
<laughs>
Patay tayo diha. <laughs> Wala ka siguro. O hindi ka siguro masarap kasama, kaya naghanap.
Hindi nakapaghintay kasi nandito ko sa Maynila.
Oh, saan pala siya?
Andun sa Bukidnon.
Oh, pinagpalit ko ng malapit, no?
<laughs> Okay lang.
Malamig kasi doon.
Kaya siguro.
Kailangan ng kayakap-yakap. So ngayon dito, walang naligaw sa'yo dito sa Maynila? Ganon.
Wala kasi alam mo na, baka may asawa yung mga laki dito.
Ay, siyempre, kailangan mong kilatisin. Kailangan mong anuhin. Getting to know each other muna. Getting to know each other. Ganon. Pero may naligaw sa'yo kahit paano.
Ay, meron pero ano, ay, iwan ko lang. <laughs>
Alam mo, siguro, kaya siguro walang naliligaw sa'yo kasi malabo ka kausap.
Wala talaga, Kuya Johnny Bukol.
Ano?
Wala.
Wala. Mama Che?
Mamatay pa ngayon. Ay, bayag.
Okay, sige. Tawag po kayo sa... Kailangan namin ng lalaki, ha? Anong taon nga? Ilang taon yung ano gusto mo?
Kahit ano, 35.
35 to pataas.
Oh, wag lang yung 40, ha?
Grabe ka naman! Pwede pa naman yung 40, uy.
50 na lang. Pwede na lang din, kahit 50.
Oh, di choosy-choosy ng hayop na to. <laughs> Choosy ka, ha? Choosy ka, ha? Yung 40, bata pa yan. <clears throat> Malakas pa tuhod niyan.
Yung kagabi nga, hindi.
Oh.
Ito sa babae kasi 48. <laughs>
Uy, kaya, uy, wag kang ano, kaya pa yan, 48. Ano ka ba?
Iba yung babae, 26. Masakit yung tiyan ko kagabi, tawa sa kanya.
Alam mo, once yung lalaki kaya pa yan. Ikaw naman, eh, wag mo namang discriminate yung mga may edad na. No?
Correct.
Basta tatayo pa yung balahibo at saka <laughs> kaya pa yan.
<laughs> Ay.
Malay mo, 60 years old yung ano sa'yo, para sa'yo, di ba?
Sana.
Ano?
Okay lang din. <laughs>
<laughs> Oh, guys, pwede daw ano, pwede daw 60.
Uy!
Sabi ni An-An. Oo. Eh, 60 kaya pa naman pagka hindi gastado yung katawan, kaya pa yan.
<laughs>
May si Vic Sotto nga, di ba? O, ganun. <clears throat> Kaya pang...
Johnny Bukol, painumin ko na lang ng ano, Viagra.
Huy! Bibig mo ay! Bibig mo! May bangs!
Joke.
Jok, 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 jok. <laughs> Tingnan mo tuloy, wala nang tumatawag na lalaki. Natakot sa'yo, baka painumin mo ng ano.
<laughs> Ay, nako.
Grabe naman boses ng Johnny B. Parang palaban na palaban.
<laughs>
Uy, Ann, palaban ka ba daw? Palaban.
Palaban talaga kasi ang lalaki lang ba palaban?
Tama, dapat gano'n, di ba? Dapat, eh, ano, dapat lumaban, no?
Kung nasa katwiran, ipaglaban.
Tama. <coughs> Pero ikaw, hindi ka naman masyadong partikular sa kaanyuhan ng tao.
Ay, hindi naman.
Okay lang kahit chubby, payat, or medyo brown, ganyan.
Okay lang, basta mabait.
Okay lang. Basta mabait. Yun talaga ang pinaka-importante, yung mabait, no?
Oo nga.
Okay, sige. Dahil dyan, may mabait tayong caller dito sa kabilang linya, okay? Kausapin mo. Hello, sir? Hello?
Hello!
Sino to?
Jason! Johnny Bukol.
Oy, Jason, hinaan mo radyo mo, chinilasin kita ngayon.
Nandito ako sa sasakyan, Johnny Bukol.
Hinaan mo radyo mo? O, Jason, ilang taon ka na, Jason?
29.
29! Oy, sana all, oh, tamang-tama.
Sakto! Diyan sa...
O, ito, si An-An, 27, ikaw 29. O, An-An at saka Jason, birahe!
<laughs>
Hi, may gabi, Jason.
Ay, An-An.
May asawa ka na?
Grabe yun talaga bungad agad!
Nagtanong lang dyan, Bukol, baka meron.
Mag-aasawa pa lang. Hello?
Hello?
An?
Po.
Saan ka sa ano? Ano nga yung address mo kanina? Nakalimutan ko.
Tala.
Caloocan, no?
Opo.
Hmm. Okay, malapit lang. Dito lang ako Pasay, An.
Natutulog na kayo.
Opo. Ah, nandyan ka lang sa Pasay.
<laughs>
Ah, malapit lang tayo.
Pero Johnny B! Idol talaga ito, Johnny B. Pag nagda-drive ako, kahit inaantok sa pagdadrive, nawawala eh.
Ayaw mo bang antukin ka?
<laughs>
Ayaw mo bang antukin ka? Wag ka na mag-drive.
Paano, Johnny B?
<laughs> Ay, <coughs> oh, kausapin mo na si An-An. Ay, naku, ang hina-hina mo eh.
An! An, hello, An.
Hello po.
Patay tanan.
Patay, wala na.
Ang tagal mo naman magsalita eh.
Nainip, nainip.
Po, puntahan na lang kita, An. Bigay mo sa akin address mo, An.
Talaga lang. Bigay mo sa akin yung number mo.
Ah, number.
Sige, sige. Ako na lang, Ann. Kunin ko number mo. Sige, go ahead.
Sa'yo na lang.
Bakit? Ako na lang. Ako tatawag sa'yo, Ann.
Ay, number mo nga. Bakit matakot ka magbigay ng number mo? May asawa ka?
<laughs> Grabe siya, oh. Kaya nga ako tumawag dito. Wala eh.
Baka magsakay ako sa ano mo tapos nandiyan ang asawa mo sa bunutan ako ng buhok, ha?
<laughs> Wala nga, Ann. Nandito nga tayo kay Johnny B. Para maghanap eh.
O kaya ibigay mo number mo para sigurado ako. O ano? Bakit natahimik ka? So talaga may tinatago ka, ha? <laughs> O ano?
Na. <laughs>
Ala, Johnny, may asawa yata yun.
Eh, ano mo kasi, tinakot mo eh. <laughs> Eh, Johnny B, wala pa nga silang ano, nag-aaway na agad. Hindi naman nag-aaway sila. Ano lang yan, beautiful confrontation, gano'n. Johnny B, baka naman, ay hindi, kasi ano, may nag-uusap pa dito sa on-air, kaya hindi kita pwedeng ipasok agad, gano'n yun, kasi andito pa si An-An. Nakakatawa naman si An-An, Johnny B. Mukhang <laughs> kaya nga eh. Oo, pero hayaan mo na. Baka yun talaga yung personality ni An-An. Hello?
Ay, hello, Sir Johnny. At Ann.
Pangalan niyo po? Pangalan mo?
Si Anton po.
Si Anton.
Bigay ko yung number, naghahanap ako ng kaibigan, Ann.
Eh, ito na naman si Anton.
Number ko, 0955 1
Huh? Anton, teka lang, relax lang Anton ha. Gusto mo chilasin kita. Anton,
po.
lagi ka nang tumatawag dito. Bakit ka ba gusto mang i-on air mo yung number mo?
Ang gusto ko po yung sexing-sexing babae. 5'4 ang taas.
Ano?
Ang gusto ko yung sexing-sexing babae. 5'4 ang taas. Ito yung number ko, yung 093.
Teka lang, oy! Hayop ka!
Ang gusto ko po yung sexing-sexing babae.
Oy, makinig ka, Anton. Gusto mong bugbugin kita dyan? Ikaw ha, nako, kumukota ka na sa akin ha.
Bakit excited ka?
Malapit na kitang piktusan dyan.
<laughs>
Bakit gustong-gusto mo i-on yung number mo?
Para gusto ko pa magkaroon ng kaibigan tsaka katawagan.
Katawagan. O, hindi, kausapin mo si An-An.
Gusto ko, opo.
Gusto mo?
O, sige po.
O, sige, bira. O, bigyan kita ng chance. Go ahead.
Hello?
Hello, Ann. Kamusta?
Hello po.
Oo, si Anton to. <laughs> Ito yung number ko, pwede mo akong tawagan.
Hmm?
Ito yung number ko. 0910
Anton.
Oh, di, maghintay.
Teka lang.
Almohela from Taytay.
Ano ka naman? Ang grabe mo naman. Oh.
Anton, hinahinay lang. Nagmamadali ka ba?
Hindi po. Hindi, sir. <laughs>
Teka lang, ibaba ko muna silang dalawa. Makulit si ano. <clears throat> Uy, Diyos ko, Anton, marami nang nagagalit dito sa'yo. Gusto kang piktusan talaga, literal. Ang hirap tumawag. Wala na po. Bakante na po. Pwede na po kayong tumawag, ha? Ito si Anton talaga kasi, oh. Guys, tandaan nyo pag si Anton tumawag ulit, huwag nyo na sagutin, ha? Kasi may caller, may ano kami dito, may staff, dalawang magagandang dilag. Si Anton pa rin? O, baba mo na yan si Anton. Hayop na, chinilasin ko talaga yan. Kulit, baba mo na yan. Ang kulit-kulit ni Anton, di makapaghintay eh. Itong gusto talaga, bungad pa lang. Ay, ito na number ko. Ay, Diyos ko. Hindi makapaghintay. Maubos oras natin talaga si Anton talaga, oh. Nako, Johnny B, good evening. Good evening po. Salamat. Sige, no problem. Okay, sige. Hello, good evening. Hello? Hello?
Hello?
Hinaan po yung radyo. <clears throat>
Hello po.
Hinaan mo radyo. Hinaan mo radyo. Isa pa, chinilasin kita. Hinaan mo radyo. Hoy!
Hello po.
Pangalan mo?
Kuya Johnny.
Pangalan mo?
Ako si Elena.
Elena. Ilang taon na si Elena?
40.
40. O, anong gusto mo sa isang lalaki? Ilang taon?
Mga 50.
50. Oh, pero wala ka.
Kuya Johnny.
May anak ka, wala?
Kuya Johnny. Ha?
May anak ka, wala?
Wala.
Wala? Ba't wala ka anak?
Eh, wala mo asawa eh.
Wala ka sa... <laughs>
Magkakaanak ba ako? May asawa?
Kaya nga.
Wala.
Oo nga, no? Pero anong gusto mo sa lalaki?
Kuya Johnny. Kuya Johnny.
Oh.
Kunin ko lang yung si Anton.
Si Anton?
Oh. Hindi ko po rin ano po yun, blurred po yun.
Ah, sige. Anton, tumawag ka. May makipag-usap sa'yo.
Ay, hindi.
Oh.
Ayoko.
Oh, ayaw mo?
Ayoko.
Bakit dinayaan mo si Anton?
Ayoko kay Anton. Hindi, kilala ko lang po yan.
Ah, so wag na lang sagutin.
Opo.
O, kaya nga. Sige, salamat sa ano ha. Pero ikaw, anong gusto mo sa isang lalaki? Okay lang ba sa'yo? Chubby, single dad? What if may anak? Okay lang sa'yo? Ako, hindi ako okay sa radyo mo. Nag-feedback. Kanina ka pa. Chinilasin kita ngayon. Elena, hinaan mo radyo mo.
Yes.
Bayutak ka.
Ngayon na naman po. Malayo po ako.
Sabi ko, ano bang prefer mo sa isang lalaki? Okay lang ba kung single dad or byudo?
Ano? <clears throat> Nawawala ka, Elena.
Oo.
Ano sabi mo?
Abiyudo, kaya single father.
Oh, so okay lang single at byudo.
Opo.
Willing ka bang mag-alaga kung sakaling atakihin ng arthritis, ganyan?
Eh, wag na lang.
<laughs> Bakit nagbago?
<laughs> Ano, nag-asawa lang ako, mag-alaga?
Hindi, siyempre, part yun ng pagmamahal, yung tinatawag na unconditional love.
Eh, hindi. Oo naman.
Oo naman. Ibig sabihin, pagka masaya ka, okay lang. Pag hindi, oh, hindi din okay.
Alagaan ko siya. Ha?
Sabi ko, bungol ka.
<laughs>
<laughs> Inubos yung oras ko. Diyos ko po. Elena, ganito, tawag ka lang ulit mamaya kasi naubos oras ko eh.
Opo. Ah, sige po.
Papatugtog lang ako ha.
Ah, sige po.
Okay, sige. Nako. Anton ha? Oh, wag kang ilang ano ka na ha. Relax ka lang dyan, Anton. Anton talaga. Gusto, pa-jowa kita dito sa dalawang staff namin dito. <laughs> Oy, choosy din to. <laughs> Kaso choosy yung ano namin, Anton eh. Itong dalawang staff namin, no. Sige, magpa-commercial break lang tayo. Papatugtog muna ako saglit, ha? Magbabalik po tayo dito lamang sa 93.9 FM.
Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny Bukol. Bukol.